Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw ng Martes po sa ating lahat. So ngayon po ay November 2 na. So ngayon po ay nalalapit na ang Kapaskuhan. Kaya naman po, isang panibagong paraan na naman ang ating ituturo sa inyo upang makamit natin ang ating mga ninanais sa buhay. Napaka-effective po nito. Basta't po buo ang inyong tiwala, wala kayong duda dito. Subukan po ninyo ito ng walang pagdadalawang isip. Ang ating pong pampaswerte ngayon ay pamamagitan po lamang ng dahon ng laurel at ng asukal. So, gagawin po natin ito ng kahit anong araw. Basta't po sa umaga habang tayo ay nakaharap sa silangan sa umaga po. So muli, bago tayo gagawa ng anumang pampaswerte o ritual sa umaga, kailangan linisin muna natin ang ating sarili. Kumbaga, magdasal tayo, magpasalamat tayo sa Panginoon sa panibagong araw na naman ang ipinagkaloob niya sa atin. And then, pwede na natin umpisahan ang ating ritual. Ang kailangan po lamang natin dito ng puting papel. Maliit lang po, plain na puting papel. Isang pirasong dahon ng laurel. Asukal, kahit kunting-kunting asukal, white or brown sugar. Kailangan natin ng pula at itim na ballpen. So sa magtatanong po, ma'am, wala po kaming pula, wala po kaming itim. Pwede po bang blue or itim na lamang po? Hindi. Kailangan po pula at saka itim na ballpen. Pula at itim po lamang. Kailangan natin ng dalawang kandila. Pwedeng purong white per dalawa. Pwedeng purong white at pwedeng parehong purong green. Okay po, pwedeng parehong white. Pwede rin po yung nagamit na basta't hindi po napaglaruan. So ngayon, kapag handang-handa na tayong i-claim ang mga swerteng paparating sa atin, ay pwede na natin itong umpisahan. Halimbawa, gustong-gusto mong mag-wish na ang iyong boss, ikaw ay may trabaho, bibigyan ka ng bonus, bibigyan ka ng increase, ay pwedeng-pwede po itong gawin. So ngayon po, ang una mong kuhanin ay ang pulang ballpen at ang dahon ng laurel. Guys, huwag pong malito. Pulang ballpen at dahon ng laurel. Okay? Ito po ang ating dahon ng laurel. Sa dahon ng laurel, sa itaas. Sa itaas po ng ating dahon ng laurel ay isulat mo ang currency ng inyong pera ng tatlong beses. So sa dito po sa Pilipinas ay piso, ayan ang sign ng piso at halagang nais mong makuha. Nais mong makuha, nais mong magkaroon, nais mong tawag nito, maging dagdag na iyong sweldo, pwede mo iyang isulat dyan. So ito po ang ating sinulat dito. If ever kailangan mo ng 25,000. So ayan po, sign of piso, tatlo at 25,000.
Pagkatapos po, iset aside muna natin yan. Kuhanin mo ang papel. Sa papel po ay isulat mo lamang ang iyong pangalan ng tatlong beses. Ayan. Tatlong beses, 1, 2, 3. Ngayon, pagkatapos na natin itong mausulat, ay kumuha ka ng isang kurot ng ating asukal. Isang kurot po lamang ilalagay natin ito dito sa papel kung saan mo inilagay ang iyong pangalan. Ngayon, pagkatapos naman, ay kuhanin mo ang dahon ng laurel at lagyan mo rin ito ng isang kurot ng asukal. Ganon din po, isang kurot na nalaglag. Yan, isang kurot din ng asukal. Pagkatapos ay ipatong natin ito sa ating dahon, sa ating papel. So, ayan. Ngayon, kapag nandyan na, sindihan mo ang kandila na ating nilagay sa baso. So guys, pwede po kayo gumamit dito ng tea candle at ilagay po ninyo ito sa tasa. Pagkatapos po ay ipatong mo dito ang ating papel habang nakasindi yan. Ngunit, <clears throat> wag na wag mong hahayaang masunog. So, pwede mo siyang hawakan, painitan mo ang ating papel hanggang sa maamoy mo yung aroma ng ating papel at ng asukal, hanggang sa unti-unti siyang <clears throat> magkakaroon ng amoy. Kasi yun po yung energy, yun po yung energy na ating papasok sa atin. So pagkatapos po niyan, pagkatapos po medyo nagkulay-kulay brown na yung ating papel, nagkulay-kulay brown na yung ilalim, ay tanggalin mo na po ito kaagad. Ngayon, pagkatanggal po nito, ay sindihan mo naman ang isang puting kandila, ang isa pang kandila. Dito sa isa pang kandila ay dito mo siya tuluyang sunugin ang ating papel. Habang unti-unting sinusunog ang papel ay bigkasin mo ang iyong pangalan. Bigkasin mo ang iyong pangalan ng tatlong beses at ang iyong mga ninanais, ang iyong kahilingan. Kung halimbawa ikaw ay nangangailangan, humihiling ka ng bonus sa iyong boss, sa iyong trabaho, humihingi ka ng dagdag na sweldo sa iyong trabaho, humihingi ka ng swerte, yun po ay bigkasin mo lahat habang unti-unting nasusunog ang ating papel at ang ating dahon ng laurel na mayroong asukal. Pagkatapos po, kung mayroon po kayong isang bagay na pwede ninyong pansahod sa ating abo, ay isahod mo ito. Kung hindi naman, ay hayaan mo na po itong sabay na liparin ng hangin. Ngunit kung maisahod po ninyo ito at or nandito naman kay may lamesa kayo, habang kayo ay nakaharap sa silangan at nasahod po ninyo ito, after pong masunog ng lahat, ay tanggalin po ninyo ang lahat po ng ating mga abo at isaboy mo ito sa hangin at sabay sabihin, handa na akong tanggapin ang mga pagpapalang ibibigay sa akin ng universe at ng mahal na Panginoon.
I claim it, I claim it, I claim it. So ayan po. Ayan po lamang, simple, ngunit napaka-epektibo kung ikaw ay naniniwala sa mga pampaswerte. Kaya go na po, gawin mo ito at magtiwala ng 100%, manalangin at magsikap. Ayan po lamang, guys, maraming maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.